Tunga ang nahimong reaksyon sa mga ginikanan kalabot sa iskutan ang pagtugot sa ilang mga anak nga mga menor de edad nga magmaneho og mga bihikulo asa sila mismong mga ginikanan ang mag-atubang og silot o galing madakpan ng ilang mga underage nga anak og walay mga saktong dokumento sa pagmaneho. Kini human mas gipalapdan pa sa kapulisan ang impormasyon kalabot niini og pagpatuman sa balaod ilawom sa Republic Act 4136 o ang Land Transportation Traffic Code of the Philippines. Gibutyag nga kinsa mang mga ginikanan ang mapamatud ang gipasagdan ng ilang mga menor de edad nga anak nga nagmaneho mamahimong makasupak sa Presidential Decree 603 o Children Welfare Code.
Dili ko pabor. Oo. Kay ako may mapriso. <laughs> Ako'y silutan.
Silutan.
Oo. Ah, itago na lang ang susi. Oo, nya dili pa man kakuha og lisensya. Kay underage pa man.
Kinahanglan padrive nimo ang kuan bata nga kanang minor naa jud siya kuan sa ginikanan. Ah, kung gahi jud yang ulo, no choice na jud. Ako jud ang ano kay ako man ang parents. Wa ko'y mahimo. Alangan naman pud na ano na ko akong anak no.
Okay ra gyapon na siya, ma'am, kay siyempre obligasyon na sa parents nganong gipa-drive man nimo imong anak nga wala siya kuan balaod nga mga para sa iyang kaugalingon, wala siya driver license. Okay ra gyapon na siya, ma'am. Dili man na siya pwede pa-drive nga wala siya, dili siya kompleto. Ang magkuan na parents gyapon ngano nga gipa-drive man nimo imong anak.
Hugot usab ang pagpahimangno sa Traffic Enforcement Unit GenSan kalabot niini, ilabi na sa mga kabatan-unang mahiligon sa pag-apil sa drag racing. Nasayran nga daghang kaso usab sa bangga sa GenSan ang gikalambigitan sa mga minor de edad.
Mahirap talaga i-prove yan kasi pag may mangyari dyan, most likely, ang gagawin ng parents is to deny sa natin, sa batas kasi natin, pag criminal cases natin, ang burden of proof doon is yung proof beyond reasonable doubt. Kaya napakahirap yan sa i-prove. So kana dapat gyud kanang mga ingana nga ginapadrive sa kanato, no, sa mga ginikanan nga kanang mga minors nila nga mga anak, bawal na bawal yun na sa atuang batas kay wala mo man ang mga driver's license. Beside, very hot pa yan sila. Pagpatakbo. So, madidisgrasya, madadamay din yung iba.
Gihatagan og pagtagad sa labaw sa General Santos City Police Office ang gataas nga kaso sa vehicular crash sa GenSan asa gibutyag nga matag adlaw may matalang bangga nga marespondihan sa Traffic Enforcement Unit GenSan. Sumala ni Police Colonel Nicomedes Olivar Jr. nga sa kadaghang sakyanan nga galatas sa kadalanan sa syudad, mudaghan usab ang ihap sa mga malambigit sa bangga.
Ato yung gi-address nga taas-taas kita vehicular accident, traffic accident, daghan-daghan yung kuan sakyanan sa atong kalsada. So sa average na to nga 4 to 5 a day, nga murag dili maayo ingat to pirmi. So atong panawagan nga ingat-ingat kita kanunay sa pagmaneho, labi na karon kay Balik eskwela, daghan ng sakyanan sa GenSan nga dagsa.
Gitahasan na usab matud pa niini ang mga sakop sa Mobile Patrol Unit kon MPU GenSan nga moabag sa pagbantay sa kadalanan, ilabi na nga dili pa halos activated ang mga gipangmontar nga CCTV camera sa mga traffic lights sa syudad.
Og si MPO, nga bagong head nila karon, nga si <clears throat> na Police Lieutenant Colonel Sibal, nga mo assist sa requirements sa atong mga kay di pa mo activated kayo ang atong most of the traffic lights. So nga ato pong CCTV camera di pa gyud pa pud ma-install. Maayo datog na kwanto kay makatabang to sa investigation nato ug sa flow sa traffic, paspas kayo ang mga responde ana. Kung wala may nakaman dito, at least na record na monitor ang mga insidente dito o pahitabo.
InTheHeartOfChangingLives, kini si MJ Fernandez, Brigada News.